Sa masalimuot na mundo ng relasyon ng tao, madalas tayong kumakapit sa mga lumang paniniwala. Akala natin, alam na natin ang lahat ng patakaran sa pag-ibig. Dati, naniniwala tayo na dapat mas matanda ang lalaki sa kanyang asawa. Ito ay isang napakatandang kuwento na ipinasa sa bawat henerasyon. Pero kapag mas malapit nating tiningnan ang puso ng mga tao, marami tayong natutuklasang nakakagulat. Ang kalikasan ay puno ng hindi inaasahang kombinasyon, at ganun din ang mundo ng tao. Sa malaking mundo ng kasal ngayon, isang kakaibang pattern ang lumalabas. Parami ng parami, nakakakita tayo ng mga mag-asawa kung saan mas matanda ang babae sa kanyang asawa. Ngunit ang ebidensya na nakalap namin ay nagsasabi ng isang bago at kawili-wiling kuwento. Sinasabi nito na ang mga kasal na ito ay hindi lamang nakaligtas, kundi umuunlad din. Lumabas sa pag-aaral na mas nagtatagumpay ang kasal kapag ang asawang babae ay mas matanda ng isa hanggang sampung taon sa asawang lalaki. Sinabi ng mga mag-asawang ito na mas kontento sila sa kanilang kasal at mas maliit din ang tsansa na maghiwalay sila. Nakakagulat ang natuklasan na ito at taliwas ito sa lahat ng lumang paniniwala na natutunan natin. Pero ipinapakita nito sa atin na hindi tayo dapat magmadali sa paghuhusga. Para pag-usapan pa natin ng mas malalim kung bakit nagiging matagumpay ang mga relasyong ito. Sa huli, kapag inalis natin ang lahat ng ibang bagay, makikita natin na ang isang matagumpay na kasal ay tungkol sa dalawang tao na bumubuo ng kanilang sariling mundo. Isang mundo na para lang sa kanila na sila mismo ang gumawa. Sa huli, ang pinakamahalagang bagay na natutunan natin ay ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagtutugma ng mga numero. Ito ay tungkol sa pagtutugma ng mga kaluluwa. Ito ay tungkol sa paghahanap ng isang tao na nakakaintindi ng iyong espesyal na musika at gustong sumayaw kasama ka habang buhay. Ang tunay na kwento ay nakasulat sa pang-araw-araw na gawa ng kabaitan, sa mga pinagsasaluhang pangarap at sa tahimik na ginhawa na nararamdaman mo kapag nakahanap ka ng tahanan sa puso ng iba. At ang bagay na ito ay tunay na maganda at walang hanggan.